Good morning for you.
Wow, thank you. May flowers na akong malunggay galing kay sa kapitbahay kong si Divine. Mga guys, good morning. Kung gusto nyong magpapagawa ng biko, sapin-sapin, at saka ano pa yung isa?
Nandun siya sa malunggay.
Ano pa yung isa? Ano pa yung isa?
<laughs> Suman.
Suman, at saka yung ano pa yung isa? Yung cassava cake.
Cassava cake.
Dito po kayo magpapagawa sa kanya dahil maano siya, talagang magaling siyang gumawa. Siya po tagagawa dito sa amin. At saka yung puto, puto balanghoy. Dito po yung ano namin, dumaan lang siya. Ito po yung binigay niya sa akin, malunggay na flower daw. Yan pala, hihimayin. Uutusan lang pala niya ako, maghihimay daw kami ng malunggay. Anong gawin mo dito, Bain?
Ibibilad, gawing powder.
Ah, pangherba.
I-flex ko lang yung aming bag nung araw nung elementary kami. Oh. Ganito yon noong araw.
Oh. Yan, ang gamit namin nung nag-aaral din ako. Proud na ako kapag mayroon akong bag ganito, papunta ako ng school. Tapos, nakapaa ako minsan pag walang tsinilas, lalo na pag napatid yung tsinilas ko.
<laughs>
Papasok ako sa school na walang,
Uy, naranasan mo ba yung chinilas na ano?
Spartan?
Wala na yung dito sa likod.
Oo.
Naranasan ko yun.
Lahat.
Yung ano na, yung pudpud na yung likuran, isusuot mo pa rin.
Hello! Iba yan. Gusto mo mag-live tayo? Yan na, maganda yan. Ito pong gagawin namin ngayon, guys. Malunggay, hihimayin namin. Pagkatapos, ibibilad namin sa araw.
Gagawin kong powder to.
Gawin daw niyang powder.
Inom kayo ng malunggay, pang maganda sa ano. Maganda sa puso. Yung walang pag-ibig na yun dyan, kagaya ni Nini na ano.
Ah, sakit sa ulo yung pag-ibig.
Ang dami pala, ano.
Papagas ng kamay ito.
Sige lang.
Hindi naman ako may-ari niyan.
Sige lang, hindi nakakita niya ari.
Oo lang ako, di naman ako may-ari eh. <laughs>
Patay.
Anong gagawin niyo dyan? Anong gagawin na naman dyan?
Bako?
Ba't hindi yung bako?
Sa bako? Ha?
Nagalit lang ng bakal yan dyan, te.
Ha?
Nagalit lang po ng bakal.
Bakit may babakal pa kayo?
Yung pinagpapatungan namin.
Ah.
Ah, ilalagay.
Matagal pa matapos yan.
Ganun.
Ano yan? Magpipintura pa kayo dito ng kulay pula?
Ewan ko lang po.
Ito lang pa na puti ini.
Puti o pula lang lang?
Puti tsaka pula sa baba. Iba naman yan, hindi naman yung pintura eh.
Ang pinag-usapan po namin dito, guys.
Kasi,
Kasi malapit kami dito sa flood control. Ginagawa na kasi ito, guys. Oh, ayan, guys.
yan ang flood control na walang kurakot.
Ayan po, guys. Yan, walang kurakot. Ay, ito po ay Tots. Ano? Tots, sorry. Ano? Ano tong kumpanya nila?
Hindi ko alam.
Top? Top?
Basta may tea yun.
Top ba kayo? Yung kumpanya nyo, Top? Contractor nyo, Top?
Top notch, di ba? Ah, ayan, top notch daw, sabi ni Kuya.
Top notcher sila.
Oh. Top notcher. Guys, thank you for watching, guys.
Ganda, ang ganda ng gawa nila, ang taas.
Hello. Bye-bye.